Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, kung sino man ang gumagambala sa taong ito, nagbibigay pasakit, pahirap. Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos, Diyos na lahat at Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Amatam, pasok kayo din. Puh! Sige, pagpag, mula ulo pababa. Gamitin dalawang kamay, mula ulo pababa, baklas, mula ulo pababa, baklas. Pagpag, tanggalin lahat ng nakalagay, nagkakaintindihan tayo. Tatanggalin lahat ng nakalagay. Gagaling siya ngayon. Gagaling ba siya ngayon? Ah, babae, lalaki. Babae, lalaki. Babae, lalaki. Ha?
Hindi ko po alam.
Sige, tanggalin lahat na nakalagay dyan. Laksan mong ano mo. Tatanggalin mo lahat yan, nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Titigilan mo siya. Ha? Inggit, galit. Nainggit, nagagalit. Anong ki- kakilala, kaibigan, kamag-anak?
Galit. Wala.
Kakilala, kaibigan, kamag-anak. Sagot.
Hindi ko kakilala.
Kilala. Ikaw ba may gawa niyan o may binayaran ka? Ikaw ba may gawa niyan o may binayaran ka? Ah, may binayaran ka.
May binayaran?
Magkano binayad mo? Magkano binayad mo?
Sampu.
ten thousand? Para ano? Ano yan? Papatayin mo? Papahirapan mo? Ah, pahirapan.
Pahirapan ko.
Bakit? Ano bang ginawa niya sa'yo at gusto mong pahirapan yung taong yan? Ha? Anong ginawa niya sa'yo at gusto niyo mong pahirapan yan? Alisin niyo lahat ng nilagay dyan. Nagkakaintindihan tayo. Ah,
Opo.
gusto mo ibalik ko sa'yo yung pinagagawa mo dyan? Gusto mo ibalik ko sa'yo ngayon? Ah, gusto mo? Gusto mo iparanas ko sa'yo yung ginawa mo?
Hindi po.
Ba gusto mong iparanas ko sa'yo kung anong ginawa mo dyan sa pasyente ko? Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Baklasin nyo lahat yan. Wala kayong titira dyan. Sator, Arepo, Tenet, Opertas, tinatawag ko ngayon din kung sino man ang binayaran ng mangkukulam. Pasok. Puh! Baklas! Baklas! Tanggalin nyo lahat yan. O ano ka naman, mangkukulam, mambabarang. Mangkukulam.
Parang.
Anong gamit mo? Manika, kandila.
Wala.
Anong utos sa'yo? Papatayin mo yan? Papahirapan mo? Magkano binayad sa'yo? Ah, ten K.
Sampu.
Ang laki ng binayad sa'yo ah. Tanggalin nyo lahat yan. Tanggalin nyo lahat yan. Kailan gagaling yung pasyente ko? Ah, gusto mo ibalik ko sa'yo yung ginagawa nyo?
Gagaling na.
Ha? Gusto nyo? Gusto nyo ba?
Hindi.
Alam mo ba pakiramdam nasa loob ng bote? Gusto mo ibote kita ngayon? Ha? Baka kasi makapaminsala ka pa. Ibubote ko na lang kayong dalawa para magkasama kayong dalawa sa loob ng bote. Tanggalin yung pinaglalagay niyo dyan. Walang iya kayo. Ginambala yung taong yan. Tanggalin niyo lahat yan. Alisin niyo. Sa pamilya niya, mayroon pa o siya lang nilagyan niyo? Ah. Sagot.
Ako,
O tanggalin niyo lahat yan. Wala kayong titira dyan. Tanggalin niyo lahat yan. Baklasin niyo lahat yan. Baklasin niyo lahat yan. Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra sit Milox non Draco, sit Midox Badereto Satana, non quam swadimiba na sunt malakway libas, F C Bina Bibas. Lahat ng palipad hangin, barang kulam, sumpa, tigal po at kabayata sa buhay nilagay sa taong ito ay maalis, mababaklas mula ulo hanggang talapakan, mula kalamnan hanggang buto. San, sa ngalan Diyos Ama, Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Puh! Jatik mitik yaw kayim baum baum bim. Puh! Sumi Santos de yung baum baum. Puh! Sige, baklasin nyo lahat yan, baklasin nyo lahat yan, tanggalin nyo lahat yan. Wala kayong ititira dyan, baklasin nyo lahat. Tanggalin nyo lahat yan. Hindi ko kayo papakawalan hanggat di nyo inubos yan. Huwag nyo nang balikan yan, nagkakaintindihan tayo. Ha, naintindihan nyo ba ako?
hindi na po.
Wala kayong takot sa Panginoon? Ha? O may takot pala kayo, ba't yung ginawa yan? Taas nyo muna kamay nyo, humingi tawad sa Panginoon. Taas nyo dalawang kamay nyo, hingi kayo tawad sa Panginoon. Humingi ng tawad. Humingi.
Tawad.
O sa taong yan, humingi ng tawad sa taong yan. O mangako kayo, huwag nyo nang balikan yan.
Hindi na po.
O sige pa, baklas pa. Baklas pa, pagpag pa. Panginoon ko, ako po yung basbas at pahintulot na kapag binalikan po ang taong ito, lahat mo nang gagawin nila sa taong ito ay babalik po sa kanila ng triple ng walang pag-alinlangan. Puh! Sige pa, baklas pa, baklas, baklas pa, baklas, baklas. Panginoon Yesu Kristo, kami basbas pahintulot upang buksin, patayin po ang gumambala sa taong San Iperes. Amen. Atal. Puh! Jesus. Nadab Jesus Kristo. Puh! Salta ng buting ay pakigilit po ng liga, pagagilitan nyo ng ligyan. Puh! Sa ngalan ni Yahweh, balik sa katawan. Mulat, mulat, mulat. Ate, gising, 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 gising. Kumusta? Alam mo nangyari sa'yo? Alam mo nangyari sa'yo? Ah. Alam mo ba, alam mo ba kung mayroong na, mayroong nainggit sa'yo, may galit, nagbayad ng sampung libo para kulamin ka o barangin ka. Sige, kuha ka po, kuha ka po ng ano, tubig, lagyan mo ng konting asin, babasbasan ko po bago mo inumin. Okay po, kuha ka po.